Dahil nga sa mababaw daw ngayon yung tubig sa irigasyon ay nanguha nga kami ng isda. Heto nga't dali-dali pang umuwi tong ate ko at kukuha nga daw siya ng tulya. Kita nyo naman, nagdala pa siya ng mga import niya from San Agustin, Isabela. At tama na ang madaming kuda dahil eto lang ang masasabi ko muna. Let's go, tara, arat na! At hetong mabuting balita nga ay galing pa sa aking kuya. At tama nga yung narinig nyo kanina. Nagchat nga daw si kuya kay ate at heto nga ang sinabi.
Agawid kayo, ti irigasyon, ababaw ti danum na umay kayo agalay ti binnek kunana.
Kaya ang mabuting balita na may agad naman nila sa aking ipinasa. Opo, wala nang iba. Si ate ko nga, si Ma'am Buds Vlog at vlogger nga din po siya. Kaya i-follow nyo nga din naman po yung page niya. At kung taga-Kabulay ka nga, alam ko, oo, alam mo na nga kung saan kami pupunta. At dito na nga kami pinahinto nila kuya. Opo, dito nga daw kami pupwestong kukuha ng mga tulya. Sa Tagalog nga ay tulya, sa Ilocano na may binik nga road nga makunkuna. Kayo po dyan sa lugar nyo, ano nga po ang tawag nyo sa mga lamang tubig na ito? Dali-dali nga pala akong sumama dahil gusto ko nga rin talagang manguha. Bilang sa ako nga daw po kasi ay nagpapasusong ina. Mainam daw po sa akin kapag nag-ulam ako ng tulya. Opo, tama. Nakakapagparami nga daw po kasi ito ng gata. At heto nga tinignan pa ni Kuya Jojo kung meron pa ba kaming makukuha. Marami pa naman daw kaya nga tinawag na niya kaming bumaba. Sa sobrang saya nga ng mga kasama ko, hayan nga't binilisan na nilang bumaba. Habang si Ma'am Buds Vlog ay nagsusuot pa lang naman ng medyas niya. Abay, para saan naman yung medyas mo, kako nga? Baka lang daw kasi may kumapit sa kanyang linta, mahirap na. At nyos ko, mga mare. Pwede ba ngayong pagkain? Mamaya na lang kasi ate. Pagkababa nga nila ay kanya-kanya na agad sila ng kuha. Kaya naman sabi ko, mahirap ng malugi, kaya bababa na nga rin ako. Hindi nga rin pala ako nakapagdala ng sombrero ko, kaya nga ito na lang jersey ni kuya ko ang ginamit ko. Diba? Ang sarap lang talaga manirahan dito sa may probinsya. Kahit saan ka nga kasi magpunta ay may makukuha kang mga pagkain. Samahan mo lang talaga ng sipag at tiyaga na hindi ka gugutumin. Nga pala, may kanya-kanya tayong pamamaraan kung paano kumuha ng tulya. Yung iba ay gumagamit nga ng net, di dadumamot o gusardamot ti ragara. Very resourceful ka nga kung ang gamit mong ragarag ay yung frame ng electric fan yung sira. Pero dahil nga sa pasira pa lang naman yung electric fan namin ay gumamit nga muna kami ng tray. At pwede mo nga rin pala silang pulutin isa-isa, yun nga lang ay matatagalan ka talaga. At sa malayo ang tingin ay na-curious na ako sa ginagawa nila kuya. At dito nga ay nakita ko sila may hawak pala silang lamba. Opo, at isda naman po ang kanilang mga punteriya at hindi nga pala mga tulya. Ay we, parang double meaning naman yung nasabi kong yun. Char. And yes, nakahuli na nga sila ng isang tilapia. Heto namang isa ay gusto naman niyang i-flex yung janitor fish niya. Akala ko nga pala ay tabukol yung dala-dala nila kuya. Yung tabukol nga na tinutukoy ko, ayun yung ihahagis mo tapos may mga mahuhuli na siyang isda. Pero sigay naman pala yung kanilang dala-dala. At heto nga yung lambat na hahawakan mo yung magkabilang bangir niya para nga makahuli ka ng isda. Opo, dahil nga sa pamamagitan nito ay kusa nang didikit at maisasabit dito yung mga isda. Na siya namang dahan-dahan ko ngang iniaangat para makita nga kung meron ba itong nahuling isda o wala. At grabe, sobrang saya ko dito dahil meron na akong tilapia. At para po sa kaalaman nyo ay mahirap nga pong tanggalin tong mga isdang nakasabit dito. Kaya ang ginagawa namin ay hinahayaan muna namin na yung baka nga ay sumuso. Char, oh, kita mo, pati nga si Johnny ay nahuhuli din ng lambat na to. Johnny, kasi nga janitor fish. Opo, dahil hindi po kasi basta-basta ang pagtanggal sa mga isdang naisabit dito. Kaya unti-unti na ang isinasalansan yung lambat dahil nga pagkaahon ay doon na lang tatanggalin yung mga nahuling isda. At grabe, ang dami, ang daming dahon ng nahuli.
At sa mga pagkakataong ito nga, isa-isa na kaming umaakyat. At ang ganda nga ng teamwork namin dito. Medyo mahirap na nga kasi ang pag-akyat dito dahil wala nga kaming kakapitan. O diba? Ang galing no? Yung unti-unti nyong tinutulungan yung isa't isa para lahat kayo ay umangat. Tama, dapat ganun ang mindset natin sa totoong buhay. Huwag ugaliin yung crab mentality na naghihilaan kayo pababa. Masama yung nasapawan ka lang konti. Mayat maya siniraan mo na yung tao. Mas mainam pa rin isipin na umangat yung tao dahil nga siya ay tinulungan mo. O diba? May natutunan ka na naman dito sa vlog ko. Pa-charger lang ako pero totoo talaga yung mga sinasabi ko. Kung sumasang-ayon ko nga sa sinabi ko ay i-share mo na din itong vlog kong to. Kung ayaw mo nga, ah, eh baka isa ka nga sa mga taong ayaw ding umangat ako. Char. Ayan nga, tapos na kaming kumuha ng isda kaya bumalik naman ako sa mga kumukuha nga ng tulya. Grabe, ang dami na pala nilang nakuha. May naiisip na ba kayo kung ano yung mga masarap na luto neto? Please mga mare, paki-comment naman po. Ti mapan panunot ko gamin nga luto na atoy kate ginasagas nga da iti kabati tinakin adda marunggay na santo adda pa iti kuros na. Mmm, di ba? Nagimas ko mga sidaon lalo ti kastane natutudo. Nung mga oras nga na kumukuha kami ng tulya ay umulan ng malakas. Kaya na may dali-dali na nga akong umahon pero grabe, tignan nyo nga tong mga nakita ko. Kinuha na ata nila lahat ng mga tulya sa irigasyon na to. At dahil sa marami-rami na nga rin silang nakuha, sabi ko kay ate ay oras na para naman mamingwit tayo ng palaka. When in Ilocano agbanit kami itituka. May mga nagtatanong nga sa akin, pwede din daw palang mamingwit ng palaka. Sagot ko naman, abay oo naman, kumuha ka lang naman ng pisi tsaka ng tali. Tapos marami namang nagkalat diyang kuhol, kumuha ka na rin at siyang gawin mong pain. Durugin mo nga lang yung shell niya tapos itali mo na siya sa may dulo. O diba, ang saya? Kaya yung mga viewers ko dyan na nasubukang tumira sa probinsya at nasubukang mamingwit ng palaka, alam ko nakaka-relate ka. Oo, na nung bata ka pa, nasubukan mo nga ring mamingwit ng palaka. O diba? Kasi ito yung mga alaala na hindi mo malilimutan ng basta-basta. Na ito kapag napanood mo ay parang gusto mo nga ulit bumalik sa iyong pagkabata. Kita mo ko, hindi ko talaga pinalagpas yung ganitong pagkakataon. Kaya alam ko, ikaw, kung asan ka man ngayon, alam ko, hinahanap at gusto mo rin yung ganitong klaseng buhay. Yung tahimik, payapa, lalong-lalo na yung masaya. Tapos ayun nga, dapat tinutulungan mo yung ibang tao para sila naman yung umangat. Ala, grabe, ang dami ko ng kuda, hindi ko na pala namalayan. Pauwi na nga kami sa mga pagkakataong ito. Sabi ko kay ate ay dapat sumayaw kami, pero mas prefer niya daw pala kasing kumain na lang. At heto na nga yung mga nahuli namin for today's video. Mga fifteen pieces na cute na tilapia, tapos mga apat na kilos naman ng tulya. At opo, pauwi na kami sa mga oras na to. Sabi ko nga sa mga kasama ko, i-flex nga naman nila yung mga nakuha nilang tulya. O diba, ang ngiti abot hanggang tainga dahil mamaya ay libre nga na naman ang ulam nila. Tapos kako, kahit pagod nga ay mag-hi nga kayo. Pero eto nga ang Ate Vandy at Diyos ko, wala na makakapigil sa gutom ko. Eka nga. At dahil twenty-one K na nga tayo, ang mag-share na itong video ko ay may matatanggap na gantimpala. At muli, eto nga si The Vlogs na palaging nagsasabing, hoy, ibotos dakto ni eleksyon, tatumaraya. Char, alang arudon. Bayon!